Hello guys, good afternoon. Yan, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yan, may kakalikutin pala ako ditong board guys na Kolin. Yan o, pamilyar naman siguro sa inyo to. Yan. Ang issue nito, ayaw daw mandar na compressor. Yan. Testingin ko muna ha. Tingnan ko kung bakit ayaw mandar. Ayaw daw mandar ng compressor. Yan, shout out sa mga tropa natin dyan, mga ngalikot. Ayan, bakit ganito? Puro itim na. Itim ng kulay ng wire sa init. Yan, pula. Ito pula. Yan, tingnan natin guys kung sasabog to. Tapos lagyan ko muna ng sensor. Sensor. Nasaan na ba sensor na yun? Ano ba nilagay yung sensor na yun? Naligpit ko na yun ah. Sensor, sensor. Ano ito mga to? Ang daming sensor guys. Hindi na makita yung iba. Ang kalat. Ano ba na ilagay yun? Yan lang ha. Hanap na ako ng sensor. Ang bihirang sensor yan oh. Ano ba na ilagay? Iba kasi sensor nito guys. Saan ko ba nailagay yun? Katitesting ko lang nito eh. Ang kalat kasi guys. Hindi ko na makita kaagad. Bale yung isang sensor na lang, pwede naman to. Ito na lang gamitin ko ito. Itong sensor, ito.
Ito na lang, pwede naman to eh. Itong pula. Kaso nga lang baliktad to. Ang ano kasi nito, dito yung ano niya, oh, high. Baliktad siya. Subok lang natin kung andar. Error naman to kung hindi andar eh. Ayan. Tingnan natin to. Kabitan ko muna ng ito ha. Ayan, kompleto na siya. Ito yung ating, uy, baka dumikit to. Ito yung ating receiver. Ang para dito. Ayan. Ayan oh. Mga ayos muna, mamaya nagdikit-dikit. Okay. Yun. Ano ba yung remote? Yun, nag-click na yung ating release outdoor. Normal naman ang blinking. Tingnan natin to. Ayan, tingnan natin guys. Sukatan ko muna ng ano to. Ng oh, ayan na. Sukatan ko muna ng voltahe yung ano niya. Kung may 15 volts yung ating IPM. Ayan, ayan, meron naman. Tingnan natin dito kung goods ang ano niya. Sukatan natin yung output. Wala. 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 Ayun, nag-click na oh. Ayun, nag-error na guys. Ito, tingnan natin to. Ay, wala na to guys oh. Shorted ang IPM. Oh, meron na siyang 300 volts na pumasok. Ayan guys. Dapat ano lang yan. Wala to, shorted IPM nito. Sabi na ni tropa, ayaw mandar ang compressor. Yun pala, may tama yung kanyang IPM.
Tingnan natin to ha. Madali lang naman pag-check ng IPM. Mga tropa natin dyan, mga ngalikot. Yan. Ano, naturo na natin yan eh. <clears throat> Ito yun oh. Oh. Natin yung, siyempre, i-check muna natin kung may ano pa. May DC pa kasi mahirap na eh. 11 volts. Meron pa konti. 11. Tapos filter. Tingnan natin to dito oh. Inalikot na rin to guys oh. Ayun oh. May mga pinagtanggalan na. Sumakit ulo ni tropa. Sakit talaga sa ulo. Ayan, ayan guys oh. Ayan, di ko pa kinalikot to eh. Ayan oh, may mga bakat na ng ano. May mga debris pa oh, di naayos pagka ano. Di naalis, yan. Yan, may mga kalikot na. Pinalitan na ng mga yung kapasitor niya. Ito dapat wala tayong 300 volts na pumasok dito eh. Ito ha, tingnan natin to guys ha. Ayan, tingnan niyo ha. Tingnan natin to. Wala. Baliktarin natin to. Ayan guys oh. Dito pa lang huli na eh. Meron na siyang 432 ohms. May shorted talaga ang IPM niya. Oh, dito oh. Oh, ayan oh. Shorted. Ito wala. Baliktarin natin yung ano. Ayan oh. Guys oh. Shorted guys. Shorted ang IPM. Kaya ayaw mandar yung compressor. Ito, subukan natin i-repair to. Subok tayo mag-repair. Palitan natin IPM to. IPM.
Yan. Ang dami pa namang ano to. Yung dikit-dikit, yung sa silicone. Yan, tanggalin. Yan. Dito niyo lang sundutin kasi pag sinundot nyo dito, ay, naku, nahulog pa. Pag sinundot kasi dito yan guys, baka tamaan nyo yung mga resistor dito oh. Masira pa lalo. Ayan oh, may ano to. Ayan. Shorted si IPM. Ayan. Ulit tayo mag-test. Ito yung shorted niya oh. Ito. Balik rin ko ha. Ayan oh. Shorted talaga. Sa diode mode tayo. Wala na oh. Ayan oh. Oh, meron na lahat eh. 4, 7, 480. Tapos dito, 485. Ang layo na. Oh, layo na yung W niya guys. Yung W. W ang malayo. Ito, balik rin natin na 485, 486. Oh, wala na oh, 486, 45. Itong W talaga oh. Ayan oh. Tingnan nyo guys gaano kalayo yan. Layo na na reading niya. W 431 na lang. 485 yung dalawa. U at saka B. Sira talaga to. Yan, para mabilis tayo. At ikat ko na to, ikat ko na para hindi matagal. Yan. Mga ano lang naman to, basic lang naman ang pagpalit. Yan. Ayan, ito yung shorted guys. IPM yan. Ito. Yan ako muna. At fast forward muna tayo, bunutin ko muna to. Yan. Ito guys, oh, may nabunot na ako oh. May nakahoy na akong IPM.
Binunot ko lang din guys. Pareho to oh. Yan. Ito yung sira, shorted. Yan. Shorted ang IPM. Yan. Maganda to ilagay muna sa board eh. Para pantay siya. Hinangan natin to dulo-dulo muna. Dulo-dulo. Yan. Kasi pag hindi pantay, hirap siyang i-ano. Ayan, lumitaw naman yung mga terminal. Ayan. Kailangan talaga pag hinang ng IPM guys, sure ball tayo. Mahinang natin na maayos. Ayan oh. Tapos i-testing ko ulit to kung gagana na. Kung sasabog ba to o ano. May pambigas ba o wala. Tingnan natin to. Hinang ko lang guys, ihinang ko lang. Yun. Okay. Yan. Mukhang nahinang naman ng maayos. Okay naman. Ito. Wala namang nagdikit. Okay. Ito guys, i-ano ko to ha. Testingin ko ulit. Ito.
Ito yung shorted kanina oh. Dito, tingnan natin. Dapat wala yan. Yan, wala dapat yan. Wala. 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 Baliktarin natin to. 458, 457. Di baling ano, 1 point lang naman. Ito. Tataas pa yan. 60, 460, 461, 462. Magbabago pa talaga yan. Ayan oh. Ayan, okay na siya guys oh. 464. Tataas pa yan. Ayan oh. Okay na siya, okay na siya. Ayan. Ano na siya, may 1 point lang ang ano natin, ang pagitan. Okay. Paandarin ko ulit to. Tingnan natin kung aandar ah. Paandarin ko ulit to. Wala ako ibang pinalitan dyan guys, IPM lang. Ayaw daw kasi umandar ni compressor. Yung pala may tama yung ano, IPM. May problema yung IPM. Okay. Tingnan natin to. Tingnan natin kung makabili tayo ng bigas nito. Yan. Meron na tayong mga sensor. Lagay ko muna yung compressor. Aray ko. Nauntog pa ako. Compressor. Tapos sukatan ko ulit yung compressor niya bago natin i-start. Kung ang output niya dito maabot na ng 15. Kanina kasi sobrang taas talaga. Maabot ng 300. Fire in the hole. Yun. <coughs> Ayan, nag-click na yung relay guys. O, tingnan nyo to ha. Check natin ulit to kung stable na yung kanyang voltahe ng ano, IPM. O, mababa to ah. 10 volts. Mababa ang voltahe niya.
Dapat nasa ano to, 15 o 17. 9 point ano lang oh. Pero dito 15 volts. Baliktarin ko nga. Oh, 9 lang talaga. Dito, teka lang ha. Balikan natin. Ayun, 280. Ang taas pa rin ito ah. Ah, 280 talaga to dito. Teka lang, teka lang. 300 to 90. 9.6, mababa talaga oh. Testing ko nga. Pandarin ko nga muna kung gagana ang compressor nito. May 15 volts naman yung ano, yung diode natin. Kaya, try ko nga. Ano natin kung ano. Yun, gumana oh. Oh. Gumana guys. Tingnan natin kung tataas ang voltahe niya. Uy, nagmakalog-kalog. Tingnan natin kung tumataas. Ayan, tumataas na siya oh. 138. Ayan, nagbalance na siya oh. Ayan, gumana na guys. Gumana. Yan, okay na siya oh. Yan, gumana na siya oh. Ayun, nakachamba guys. Napambili na naman ng bigas tsaka ulam-ulam to. Yun, salamat sa Diyos. Ayaw lang umandar guys. Ito pala sira niya oh. IPM. Ayos. Sana may nakuha idea yung ating mga tropa dyan. Check nyo muna kaagad to guys, yung IPM natin pagka sakaling ano, magka-trouble kayo ng ayaw mandar kaagad. Patayin ko muna to kasi uminit na yung IPM. Wala tayong heatsink. Ayan, init na oh. Hindi naman lahat ng ano guys, ayaw mandar na compressor. Malamang ang error nito P4, P4 error o kaya PO. Kasi dito nagka-problema eh. Yan, pagka P4 error guys, kaya PO, pwedeng problema to IPM or tong mga resistor dito oh. Yan, i-check nyo na yan. Yun. O kaya yung mga SMD dito, may SMD to guys. Yan, yung mga yan oh. I-check nyo yan kung goods. Mag-error ng PO, P4 yan. Yan lang guys. At salamat sa Diyos. Ayos.